Ayan po, Farm Life. Ayan po. Ayan po, Farm Life, oh. Agawan po sila. Ito po isa. Magandang araw po, Ka-Farm Life. Welcome po sa ating channel, Rols Farm Life. Ito po yung kanilang fermented feeds. Ito po. Na-ferment na po natin to. At uh, ngayong araw po ay magbibigay po tayo ng molasses. Ihahalo po natin sa kanilang fermented uh, feeds itong molasses para pandagdag po sustansya sa kanilang kinakain. Mix lang po natin, Farm Life. Ito po yung kanilang pagkain. Parang lugaw po siya. Matubig. At ito po yung ibibigay natin sa kanila. Ayan po, Farm Life. Ayan po. Ayan po, Farm Life, oh. Agawan po sila. Ito po isa. Ha.
Yun na po yung natira ka-farm life po sa kanilang pagkain na ibinigay nating may molasses. Ito na po sila. Busog na po sila ka-farm life. O, busog na busog na sila at nagpapahinga na. Ito na po yung natira sa kanilang pagkain. Ito po yung feeds na hinaluan po natin ng molasses. Tapos uh, mayroon pa pong natira doon. Oh. Ito ka-farm life po, yung natira. Ganyan talaga ako magtimpla ka-farm life. Meron pong sobra palagi sa kanilang pagkain. Oo. Pero hindi naman, hindi naman masasayang yan eh. Ito pa yung natira. Ayun. Pero busog na po sila. Pabalik-balikan lang nila yan. Ito ka-farm life po. Malalaki na sila. Ngayon po ay uh, ika eighteen. eighteen days po nila. November ten po sila iniwalay. At ngayon po ay November twenty-eight. So eighteen days po. eighteen days po. Uh, pero tingnan nyo farm life mo. Lalapad na ng likod, bibigat nila. Parang sabay-sabay din po silang lumalaki. Oh. Wala pong masyadong nadidihado sa kanila. Kasi unlimited po yung pagkain nila dito. Hmm. Yun. Sana po makasurvive yung mga alaga natin sa A S F kasi patuloy pa rin pong nananalasa yung A S F dito sa aming lugar.